Oo. Sir, paano ba ito? 200 pesos, though ito po ay pasado na sa Kongreso, ano po? Minimum wage earner. Paki-explain nga po sakaling ito po ay makapasa na. When we say minimum wage earner, additional 200 pesos, ano po ba yung minimum wage earner na ito, Secretary?
Ito po yung mga tumatanggap ng sweldo batay po dun sa mga inilalabas na kautusan o wage order ng ating iba-ibang regional tripartite wages and productivity boards. Yung pong minimum wage, yan po ay floor wage, no? Yung entry level. Para po yan dun sa mga bago pa lamang na ika nga'y manggagawa o kaya ay walang kasanayan at sila po ay natanggap sa trabaho. Pero yun pong pinakamababang level ng pasahod ang pinagkakaloob sa kanila. Subalit kung sila po naman ay merong mga angking kasanayan at iba pong mga kwalifikasyon, eh hindi po dapat na minimum wage earner lang, ay minimum wage lang po ang tinatanggap nila. Dapat po yung sweldo na commensurate sa kanilang skills at ika nga kwalifikasyon.
Oo. Pero, Sec, sandali yung pinakabago sa isang tanggapan, mababa pang sahod, no? Siya yung tatanggap ng 200 pesos per itong dagdag na sahod. Paano naman po yung mga nasa taas niya, di maaabutan niya na yon?
Tama ka diyan at kung sakaling abutan, doon po sa umiiral na ika nga alituntunin o guidelines naman ng atin pong National Wages Productivity Commission na pinatutupad ng ating pong mga Regional Wages and Productivity Boards, meron pong tinatawag na wage distortion mechanism. Dapat po yung mga napag-abutan ay magkaroon din ng corresponding na adjustment. At kung Lourdes, kung ito pong panukalang batas na ito ay ika nga maisa sa pinal, maging batas, marami pong malalampasan yung 200. So marami pong magkakaroon ng usapin may kinalaman sa wage distortion na dapat po naman ay tugunan ng ating mga namumuhunan o employers para po naman na ika nga maiwasan yung tinatawag na demoralisasyon o kaya naman ipaglampas-lampas ng mga mas bago, mas bata pa doon sa mga medyo senior na sa trabaho at meron na pong naangkin na kasanayan o karanasan.
Dali, teka, Sec. Halimbawa kami, halimbawa lang, no? What if hindi sinunod ng company nabigyan po ng adjustment yung mga nasa taas? Illegal po ba yon?
Eh dapat po siguro kung nalampasan kayo, dapat eh magkaroon po ng usapan ng management at saka yung kanilang manggagawa kung paano nila iruresolba, kung magkano ang dapat na adjustment para naman sana kung hindi man po exactly mapanatili ang yung difference o yung level-level ng mga sweldo, eh magkaroon po naman ng substantial na adjustment din para naman nga matugunan yung karanasan, yung kwalipikasyon, at saka yung buong tagal ng panunungkulan ninyo sa inyo pong kumpanya na ika nga'y pinagtatrabahuhan.
Secretary, ibig sabihin depende pa rin sa management kung mag-adjust ng salary sa mga nasa taas.
No, mekanismo na nakalatag. Kailangan lang po ay siguro kung hindi po voluntaryo o hindi nagkusang loob na mag-adjust pero nalampasan ng dahil sa nagdagdag ng 200 pesos, eh pwede naman po kayong humingi ng intervention ng Department of Labor and Employment para matulungan po kayo. Ang assumption ko po dyan, kung hindi sila magbo-voluntary na magkaroon ng adjustment. Pero maganda sana, dahil palagay ko na alam din naman nila na hindi nakakatulong kung yung mga may karanasan saka mga senior lalampasan ng mga bago, no? Kasi yun po naman ay hindi siguro magandang pamamalakad ng negosyo.
Tama.
Dapat po talaga bigyan natin ng pagkilala yung mga matagal nang naninilbihan na wala namang record ng anumang paglabag sa kanilang company rules and regulations at maayos naman din po ang level ng performance.
₱200 minimum wage increase daily po ba ito, ang panukala na ito, Secretary? Secretary?
Po. Yes, Lourdes, opo, karagdagan sa bawat araw.
Oo. Oo. Oo, malaki nga pala. Tama yung sinasabi niyo, sir. Baka talaga magkaroon ng ano, no, ng problema sa loob ng isang <laughs> opisina kung yung bago aabutan ng 200 pesos per day. Talaga magkakaabutan pala talaga sila ng mga susunod level.
Tama po kasi ang akin namang din sigurong nakikita, mga differences naman ng mga salaries. For example, yung minimum wage earner or rank and file, baka abutan niya pati yung sweldo ng supervisor niya eh.